Morning, good morning mga bro. Walang pasok ngayon, walang operation, kaya magpapakawala muna tayo ng mga alaga natin. Ayan, pinakawalan ko na yung sa taas. Itong black tsaka yung brown, papakawalan na rin natin yan. Ayan. Para makaliwaliw naman sila ng buong araw. Para makaronda. Kahit pa paano, makaronda sila. Pakainin muna natin yung iba tong alaga natin. Parang ayaw pa lumabas ng dalawa. Ayun, lumabas na yung brown. Yung itim. Bayaan muna natin silang gumala ngayon. Total wala namang pasok. Ano yung dalawa? Tingnan natin kung gagala rin itong mga ito. Ito mukhang mangingitlog na kasi lagi na sa dyan. Yung huni. Kakaibang huni ng ating kalapating nandoon. Hindi ko alam kung may itlog na. Ayun sila oh. Ito nagpares na rin. Obserbahan lang natin to habang wala pa tayong mahanap na kapares nila. Kung mangingitlog. Ito kung anong kakalabasan ng itlog nila. Kaya pinalalabas muna natin to para makapagakot ng kanilang paitlogan. Mahina sila kumain oh. Ayun oh, ang daming natira. Kaya dito natin ilagay sa manok. Ayan. Kaya ating mga manok ang kumain yan. Ito laging tinatapon itong tubig eh. Para masanay na rin sa mais yung manok. Kasi laging yan ang natitira ng ating mga kalapati. Kaya hayaan muna sila natin. Nahanap yung asawa niya doon lang sa loob ng bahay. <laughs> Tatawag. Hindi na talaga bumalik yung isang ano natin. Baka nadali na talaga ng pusa. Yung isang white top natin na kagaya mo. Dapat pala hindi na lang natin ng pakawalan, no? Sayang tuloy. Nabawasan na naman ang isa ang ating mga alaga.
Pakainin ko muna tong mga ito. Ay, malamig pa rin. Malamig pa rin ngayong umaga. Ayun, no? Mapapansin nyo may dumi talaga ng daga. Sigurado ako may daga rito na gagala-gala. Kahit dito sa patuka natin, kaya lang pala makagawa tayo ng ano, ng patukaan na maganda-ganda para hindi nila tumudumihan. May daga talaga rito. May pusa naman sa baba pero nadaga pa rin tayo. Buti na lang at hindi nila tinitira itong mga kaalaga nating kalapati. Pag nagkaganon ay wala na, finish na. <laughs> Finish ng pag-aalaga ng kalapati pag tinira ito ng mga daga. Nahihirapan na tayo magparami ng kutsyon. Pag nagkaganon. Kayo, hindi kayo mangingitlog. Yung mga manok natin, sasanayin natin sila na dito kumakain. Yan, pati yung kalapati natin pakawala. Para tuwing magpapakawala tayo, dyan sila kakain. Yan, bali anim ang pakawala natin ngayong umaga. Anim sila. Di kaya nadadali ng daga yung itlog nito, ng mga manok. Kasi dapat nag-itlog na to ulit eh. Wala na akong nakikita eh. Ay, ang kakak nito pero wala tayong nakikita ng itlog. Yan, tumuronda-ronda na yung ating black tsaka brown.
Ang ating alokbati. Ayan. Siyempre magwalis-walis tayo ng konti rito para kahit papaano hindi maipon ang dumi. Konting walis-walis din pag may time. Ang kahapon nagpintura tayo dyan para hindi kinakalawang. Hindi ko nadala yung stand ng ating cellphone kaya ito yung hawak-hawak ko lang. Hawak-hawak lagi. Yan, kunin muna natin dyan. Ilalagay natin yan dyan sa ating mga lupa. Walis tayo rito para gumanda ang ating area. Diba? Tahimik pag walang pasok. <laughs> Sila oh. Yun, ang daming rumuronda tuwing umaga. Pero itong mga to, mga tamad pang rumonda. Mamayang hapon balikan natin yan at sarahan ulit natin itong mga ito. Kasi nga, sinasanay na natin na umuwi mga alaga natin dito. Tingnan nga natin ito kung may pagkain pa rin. Ang dami po pagkain ng dalawa oh. Kaya dyan muna yan. Dahil pag nagutom yung mga yan, uwi naman yan dyan eh, kakain. Ang mga butcher na yung mga pakawala natin.
Yun nga lang malamig. Ganda ng itim natin, no? Hopefully, mangitlog na yung mga yan. Yun naman, tsak, mangingitlog na ulit yun. Malaki na yung picture nila eh. Anak nila eh. Umuronda na eh. Oh, wala na nga rito eh. Mahilig na rumonda yung dalawa na yun. Saan naka... Ano yung kaya yun? Yung dalawa na yun. Nakatayog eh. Yan, marami namang pagkain dyan kaya hayaan muna natin itong mga to. Hayaan muna natin silang magliwaliw. Gusto uminom ng tubig. Gusto mong uminom ng tubig. May tubig dito ah. Tanggalin muna natin. Linisin natin to. Linisin natin itong tubigan ng ating manok. Ayan. Wait lang. At hanap tayo ng patungan ng ating cellphone. Tayong pagka lagyan ng tukod. Ikaw, anong ginagawa mo dyan? Hanap tayo ng patungan ng ating cellphone. Para hindi na tayo hawak ng hawak. Yun lang. Di ubra. Kailangan natin silang post ko muna saglit, kuha lang ako tubig. Kita na natin ng tubig yung sa manok natin. Yan. Karating-rating lang ng mga to. Rumonda nga. Rumonda nga yung dalawa nating alaga. Yan na, nagutom na. <laughs> Nagutom na kaya yan, nanginginain na sila. Yan sila sa manok.
Ay, nako. Hirap mag-stay pa rito, malamig pa rin. Malamig pa din ang umaga. Pero pag tanghali, hindi na. Kasi ano na yung araw. Tirik na ang araw. Hindi lang sa madaling araw, sa gabi, umaga, ayan. Malamig, sobrang lamig. Siguro mga nasa 14 to 16. <laughs> Yung itim na manok, hindi alam kung paano kakain. Pero may lusot yung ulo niya, ayan. Marunong pala siya pumasok sa pugadan niya. Okay, nice, nice yan. Tututo na siya mangitlog dyan. Hanap tayo ng lalagyan ng patuka na meron takip para hindi na papasok ng daga. Hindi sila manginain. Kain ng mga bato-bato. Para pampatigas ng itlog. <laughs> Ayun, natuklasan na rin nila yung inuman ng tubig diyan. <laughs> Oh, may ibon din tayo <laughs> ditong dumadayo. Pati yung mga bato-bato dumadayo na rin dito. Kasi alam nila may pagkain dito eh. Bro, pumasok na. Tatawag na ng kanyang partner. Tatawag na kagad ng kanyang partner. Nangagutom pa kayo. <clears throat> Diba? Kakaiba yan ang huni niya. Kakaiba ang kanyang huni.
Sara natin ng bahagya para hindi ganun kalaki ang ano. Yan, mga ganyan ang kalaki. Pwede na yan. Nakapasok na sila dyan. Lagyan natin patuka pa yung manok natin. Marunong naman pala silang kumuha dyan eh. Kailangan mapili lang talaga. Pag nagutom kayo, ubusin nyo rin yan. <laughs> Yan muna siguro ang update natin ngayong araw. Pakawala tayo ulit ng alaga natin. 6 na piraso ang pakawala natin. Wala namang operation kaya hayaan muna natin sila magliwaliw. At para itong brown tsaka itim makapag-hakot na rin ng kanilang pugad. Yan muna tayo mga bro. Ingat-ingat na lang ang lahat at God bless us all. Yung isang kalapati natin na to, nangitlog na yun. Lilimlim na yung fancy natin. At ito naman, hindi ko alam kung may itlog na kasi laging naka ano. Kaya nagbigay ako ng pagkain pero hindi siya bumaba. Baka may itlog na rin. Hindi ko sure dun sa ano na yun, kalapati na yun. Pero ito, nakita ko na may itlog na. Kaya naglilimlim na yung ating fancy. Yan. Abangan natin kung anong kakalabasan ng kanilang magiging anak. At itong manok natin, yan. Yan, may itlog na rin yan. Yun. Makikita nyo. Ayun, may itlog siya. Oh. Yan. Ito, hindi pa nag-itlog. Nagakot lang ng mga pag-iitlogan. May pasok kasi bukas kaya kulong ulit sila. Pero yung sampares natin dito nasa labas pa. Labas pa sila. Yung dalawang akay, ayun na, pumasok na sila. Yun, dyan sila dumadaan pag pumapasok. Kaya yung natira ay yung dati nating pinapakawalan lagi. Walang kung saan pumunta. Pero dito nakatira yun. Yan. Dito na uwi yung mga yan. Wala pa naman dito naglilimlim.
Wala pa. Silipin natin kung may itlog na rin. Kasi pag isa lang, di pa nila lilimliman eh. Ah, wala pa. Hindi ko lang alam kung nasaan na sila. Sa galaan. Sa galaan yung isang pares natin. Kung saan saan gumagala yung mga yon. Nakarumonda. Yan, ito na yung tabayanan natin, mangitlog din. Pares natin na to. Kain na pala. Wala sila sa taas. Yan mga bro. Ang update natin sa ating mga alaga na may itlog na. So check na lang natin to ulit. Kung may itlog na nga ba yung sulok natin kapares. So ito positive na, may itlog na. Nauna pa to kaysa sa dun. Tsaka dito. Tsaka dyan. Nauna pang mangitlog. Kaya mangitlog na rin yung iba. Para kahit papaano meron tayong bagong pitsyon na paronda. Ito mangingitlog na rin yan eh. Kaya hindi na namin kinukulong. Yung alaga ni Kenneth. Kay Kenneth yan. Yan, yan yung kapares niya. Yan na yung brown na hindi mo mababa nun. Ngayon, nakababa na siya. At kinulong ko muna. Kasi yung partner niya, yun naman ang hindi namin makita. Kung nasaan na, baka nadali na ng pusa eh. Posible namang magtampo yun. Nanginginain siya sa kabila. Diba? Kakaiba yung tunog niya. Yun. Yan lang update natin ngayon. Eh, yung kaninang umaga, kinulong na, pinakawala natin sila ngayong hapon. Yan. Nakakulong na. At napakain na rin natin pati yung manok. Eh, nagkaitlog na nung kaninang umaga, wala pa yan eh. Pero ngayong hapon meron na. Hayaan ko lang muna dyan para sipagan siyang mangitlog. Pero yung naunang dalawa, yung isa, sinama ko na sa noodles kaninang umaga. <laughs> Wala nang maulam eh. Ayan.
Di ba? Ayun na lang, inantabayanan natin. Baka yung checkered natin doon, laging nasa limliman din. Yung nasa loob. Yan, laging nasa limliman din eh. Hindi ko alam kung may itlog ba siya o ano. Laging nandoon. Hopefully may itlog na rin. Ayaw nating istorbohin para mangitlog ng tuluyan. So hanggang dito lang muna ang update natin sa ating mga alaga. Ingat-ingat na lang lahat at God bless us all.